Dahil patuloy nang bumabalik sa normal ang sitwasyon sa bansa mula sa COVID nineteen pandemic matapos ang tatlong taon, nagpatuloy na din sa pagpatupad ng outdoor physical activities ang mga kasundaluhan ng fourth Infantry Diamond Division gaya ng flag raising ceremony at Athletic Day sa four I D Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Kabilang ang flag raising ceremony, flag retreat, Taibo at Athletic Day sa isinagawang outdoor activities na naglalayong palakasin ang moral at pangangatawan ng mga tropa nito. Pinangunahan ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang kick-off activity ng flag raising ceremony noong Setyembre four at Athletic Day naman noong Setyembre five sa pamamagitan ng Taibo exercise. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng isinusulong na kampanya at pangako ng four I D na itaguyod ang pisikal at mental na kalusugan ng tropa, pati na din ang civilian human resource nito upang matiyak ang kanilang pagiging epektibo sa pagtupad sa kanilang mga tungkulin at responsibilidad. Bukod dito, ang pagpapatuloy ng mga aktibidad ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga sundalo at civilian human resource na manatiling malusog, maobserbahan ang tradisyonal na military ceremonies, mapasigla ang kanilang katatagan at dedikasyon sa serbisyo. Sa isang pahayag, sinabi ni Major General Cuerpo na ang pagbabalik ng mga aktibidad na ito ay binibigyang diin ang sama-samang pangako ng buong four I D na suportahan at patuloy na buuin ang puwersa upang epektibong maglingkod sa publiko sa pamamagitan ng pagpapahusay ng pisikal at mental na kagalingan ng mga tropa nito. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.